Kalasan talaga ng isip ko.
Bigla mo na.
Ayaw niya maubos yung pera niya, oh. Ha, gamit to sa loob ng bahay. Hayop at saka puno.
Hayop at saka puno.
Hayop at saka puno. Araw-araw yan. Kailangan mo yan.
Tulungan niyo ako. Dito ako. Hindi ko mahulaan to eh.
Humingi ng tulong.
Baka alam niyo, magbulo kayo sa akin.
Secret lang, secret. Baka alam niyo, tumawag kayo sa kanya eh.
<laughs> Gamit to sa bahay.
Tumatawag ako. Gamit sa loob ng bahay.
Puspusan.
Mali. Kayuran ng yog.
Oo, oh, kayo na yun, puspusan yun eh.
Mali, mali.
Upuan.
Ang layo, ang layo.
Ano yung question? Ulit pa ulit niya.
Hayop siya at saka puno.
Kanta sa na to, hayop na kumbo eh.
Mali rin.
Hayop. Animal siya. Sa kusina ba yan?
Ah, basta sa loob ng bahay, mahirap na eh. Baka matalo ako eh. Ano, ano?
Ano, ano, sirit niya.
Sirit? Ito, ginagamit to. Lalo pa kung pagod ka.
Ano yon?
Cut three.
你这么
Cut three. Oo. Klaro, klaro.
<laughs> Klaro na to.
<laughs> Lalo pa kung pagod kayo.
Cut tree daw.
Ah, higa ka, cut three.
Nasaan na yung pera niya? Pag pera talaga, mabilis ka talaga sa pera.
Ay, alaga, pingal na yun.
Pumunta na kayo dito kay Larry, oh.
<laughs>
Marami na sa pambiling ano.
Ah.
Ando ay, may sigarilyo pa.